Luto ako ng tanghalian. Nilagay ko yung baboy doon sa air fryer. Wala lang, gusto ko lang yung crispy na baboy ba. Simpleng ulam lang. Tapos ito din yung rice na kakainin ko. Ang gawin ko doon, pag naluto na siya, isawsaw ko siya sa toyo or yung ginamos ko ba na tira ko or whatever. Kaya pagluto na, pakita ko sa inyo or I will just take you to the kitchen para makita nyo. Ito yung air fryer na ginamit ko. Tapos ito yung baboy. Ayan. Gusto ko lang siya ma-crispy. Pagkatapos, hihiwain ko lang siya. Tapos, sawsaw sa kanin, luto na. At habang ako nag-antay na maluto yung baboy, kakain muna ako ng saging. Huwag nyo nang intindihan yung kalat ko sa likod, okay? Kailangan kong lugpitin yan. Lugpitin. <laughs> Ligpitin. Kailangan ko siyang ligpitin. Kain muna tayo ng saging para dili ta maano, dili ta magutman. Anyway, bakit ba ako lumipat dito sa YouTube ng mini vlog? Well, kasi ito naman talaga ginagawa ko dati. And I feel like kailangan ng tender loving care yung YouTube ko. Kaya, I hope supportahan niyo ako. Sana hindi kayo mabored sa kakapanood sa akin everyday. <laughs> I am so grateful talaga sa inyong lahat na pina-follow niyo ako. Kahit ako minsan tinitingnan ko yung mga upload ko, nabobored ako. Pero kayo, pina-follow niyo talaga ako. So, you followed me for a reason and maraming maraming salamat talaga sa inyo. Lalo na ako lang mag-isa dito sa ibang bansa. This is my diary. Kaya maraming salamat sa inyo na sumusuporta sa akin. And I know na ang mga tumitira dito sa ibang bansa makaka-relate din. Kaya thank you. Kain tayo ng saging habang nag-antay tayo na maluto yung baboy. Yan yung resulta niya. O diba, ang sarap. Kain tayo. Tikman natin. Ito. <laughs> Ayan. Tapos meron akong Mang Tomas. Mang Tomas. Nakikita nyo ba? Hindi ko alam kung nakikita nyo. Kailangan kong bumili ng selfie stick. Rice muna tayo. Itong rice na ginamit ko, ito yung ano, mina-microwave lang. Ganun.
Ang sarap. <laughs> Kain tayo. Tignan yung baboy, mga be. Ayan. <laughs> Kaya, bear with me. <laughs> Baboy. Kung may air fryer kayo, pwede lang talaga sa air fryer lutuin nyo. Crispy na siya. As in, diretso na talaga nilagay ko sa air fryer. Marami na bang naliwanagan sa announcement ng government dito sa UK regarding sa mga skilled visa at saka sa sponsor na tinaasan na nila, tinaas nila <laughs> yung annum ng sponsor dito sa UK. So before, it was 18,600. Ngayon, be, nagiging 38,700. Ma-achieve mo yan pag dalawa, tatlo work mo dito sa UK, tapos pagkatapos nun patay ka na. <laughs> Hindi ko alam kung saan nila nakuha yan. Hindi nila iniisip kung magkano yung mga sahod mga tao. Di malaki sahod dito sa UK, be. Tapos ang mahal pa ng ano, ang mahal pa ng rent or mortgage, lahat-lahat mahal. So, hindi ko alam kung saan nila kinukuha yung idea nila ng ganyan. But anyway, so kung mag-apply kayo ng visa now, mag-apply na kayo kung maka-afford kayo. Apply na kayo ng visa now kasi I think mag-start yung bagong change. Maybe by end of March to April.
Kaya, katulad namin na gusto naming isponsoran mga pamilya namin, yung fiancé ko, I don't know. Hindi ko alam kung saan to patungo kasi I don't <laughs> earn that 38,700. Like, ano daw? Kaya, kung gusto siguro nila malonely mga tao dito. Lonely na nga mga tao dito eh. Tapos, sabayan pa nila. Kaya, we'll see kung ano mangyayari. But, what can you do nga, di ba? What else can you do? Sinabi na ng ano, in-announce na ng government. So, for me, I don't know. Sa akin talaga personally, I really do not know kung ano. Siguro, lilipat na lang ako doon kay Clement. Mas easier pa kaysa mag-headache kami ng ganyan. Kaysa magpatay-patay na nga ako sa work, papatayin pa ako sa work para lang ma-reach ko yung threshold, no? Ayan tawag niya. Whatever, yung annum salary para makasponsor ka ng family visa, whatever. Anyway, kaya kung hindi pa kayo naka-apply, mag-apply na kayo ngayon before pa nila i-implement yan for next year. Okay. Sa mga nagtatanong, kumusta na rin ang likod ko? Ang likod ko ba masakit pa din. I am very careful. Hindi na ako nag-duty sa care home kasi nga hindi pwede kasi nga yung likod ko sobrang sakit. Ano pa ba? <sighs> Basta sad lang ako kasi alam mo yung madami kang plano for the next year and then suddenly ganito. But at the end of the day, you know, it's not the end of the world. Maybe for some. And I hope, you know, yung mga pamilya na umaasa na makarating dito sa UK next year, I really wish you all the best. And I hope na makapunta kayo dito. Kasi ako, I am very, very sad. Like, very sad. But anyway, good night, my loves. And I will see you tomorrow. Hoy, wag niyo skip ang harang ko ha. Ang advert ko. Thank you.